Sabihin natin yung totoo sa bisyo. Lingid po sa inyong kaalaman sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin. Una sa lahat, isa po ako sa mga kaibigan ni Diwata. Nung panahong walang-wala pa rin siya.
Ng kaibigan mo, talagang sana ay namnamin mo habang nandito pa yung mga pagkakataon na ibinibigay sa'yo ng Panginoon.
Ayan ngayon, siguro napag-isip-isip ko rin.
Hello, Fiona. And
The one and only, Impacta.
Impacta.
Follow me ha.
Follow ko.
follow my
Na-promote ha. O, ayan ha. Kasi mga vlogger ito ng mga
Aba, ayan, follow guys.
Fiona, kamusta ka na dito sa Diwata Pares Overload sa Quezon City?
matitindi.
Okay naman. So far, maganda yung trato nila sa amin dito.
Ano natin yung buhay mo dati kung pagkukumpara mo ngayon?
Mas maganda yung ano, katayuan natin ngayon dito kasi napalayo tayo sa, sabihin natin yung totoo, sa bisyo. Ayan, napalayo tayo sa mga bad influence sa atin. Dito kasi mas hinuhubog pa nila ako para mailabas natin yung talagang tunay nating talento. Para ipakita natin sa lahat ng mga kumakain dito sa Diwata Pares Overload ng Quezon City.
Kasi dito sa Quezon City, libre naman na ngayon pagkain.
Oo, libre naman lahat. May libre rin akong tirahan, tubig, kuryente, ganyan.
Tapos may sahod pa.
Yes, may sahod pa. May allowance tayong 500 every day.
Wow.
Tapos,
Ganun din si Impacta.
Pareho lang kami, oo.
oo, ganun din.
Ginagawa ito ng ICT para tulungan si Mama Fiona na mapaganda ang kanyang buhay at mabago ang kanyang mga nakaraan. Kaya naman, oo naman, <laughs> siyempre, nandito na tayo.
Pati ikaw rin.
So, ito yung pagkakataon na dapat natin i-grab, no? Dahil bihira ito, hindi na ito mauulit pa ulit. Kaya Fiona, bilang kaibigan mo, talagang sana ay namnamin mo habang nandito pa yung mga pagkakataon na ibinibigay sa'yo ng Panginoon. Para naman umangat din yung buhay mo, makilala ka, ngayon kilala ka na. So, pagbutihin mo dahil alam kong may mararating ka. Dahil magaling ito eh.
Oh.
Oo. Kaya naniniwala ang ICT na may mararating ito. At ang layunin ng ICT, talagang gumagawa sila ng mga entertainment para naman mabigyan ng ma-entertain ang lahat ng mga kumakain at lahat ng mga tumatangkilik kay Mama Diwata. Ayan.
Ano dahil chat mo na lang kaya choppy.
<laughs> Ulitin na lang natin mamaya.
Parang choppy eh. Okay.
Oo, ayan.
Ayan, Fiona, bago ka napunta rito, anong pamumuhay mo doon, nakaraan?
Karanasan mo dati.
Siyempre, lingid po sa inyong kaalaman sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin. Una sa lahat, isa po ako sa mga kaibigan ni Diwata. Nung panahong walang-wala pa rin siya, parehas kami nakatira sa ilalim ng tulay. Ayan, nung umangat siya, kinuha niya rin po ako. Ako lang po yung may matigas na ulo talaga na ayaw, ayaw talaga magpahawak kay Diwata simula noon. Ako po yung nagpa-parking sa harapan ng parisan ni Diwata sa Pasay. Ako yung nag-ayos ng mga sasakyan, magpapasok, magpapalabas. Lahat po yung ginagawa.
Dahil lang po sa sarili ko pong kagustuhan. No? Ito rin po, para sa hindi rin po nakakaalam na talagang kung sa tulong lang po, sobra-sobra na po yung tulong na naibigay sa akin ni Diwata.
Tama.
Ayan po yung hindi nyo alam, ma. Sobra-sobra na po yung tulong, kung ano man po yung kailangan ko, lahat po yun na ibigay na ni Diwata noon pa man, para sa hindi nakakaalam dyan. Ayan ngayon, siguro napag-isip-isip ko rin sa buhay ngayon na magtrabaho na talaga. Mas maganda yun nandito ako sa Quezon City para hindi ko rin po nakikita yung mga kaibigan ko doon na bad influence para sa akin.
Ayan, nabanggit mo na natulungan ka ni Diwata na ano naman masasabi mo sa kanyang mga basher?
Sa mga basher, katulad nga po ng sinasabi ko, kung basher inggitera ka, huwag ka magtaka dahil nasa lahi niyo yan. If your habit, show it. Lahat ng basher na mga vlogger ni Diwata at ni Diwata, mamamatay sa inggit. And I thank you. <laughs>
Ayan, ano na lang, mensahe na lang sa ICT. Kayong dalawa.
Ayan. Siyempre, unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ICTPH na binigyan tayo ng gantong opportunity. Ito po yung igagrab natin ng igagrab habang tinatanggap pa tayo ng mga tao at umaasa sila na magbabago tayo. Ipakita natin sa kanila na 100% ang suporta natin na ibibigay para sa ICTPH, lalong-lalo na sa parisan ni Diwata.
Ayan, maraming maraming salamat ICT, no? Ang dami po ninyong natutulungan, kagaya namin ng mga medyo may talent lang, no? So alam namin na marami pang tao ang darating at makikilala dahil sa mga paniniwala ninyo at sa paraan ng pagtulong ninyo sa mga kagaya namin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo at sa lahat po ng mga taong may tiwala sa aming kakayahan. Ayan.
Kaya guys, sa mga viewers natin dyan, don't forget to like and share and follow up sa mga channel nila.
Oo, ako rin ha. Huwag niyo kalimutan i-follow Impact the Vlog.
Ayan,
Tulungan niyo na lang po ako.
Ayaw pa ba gumawa ng page mo?
Ayan.
Bali, soon tayo.
Gagawan ko yan, oo.
Next week pa, next week. Nag-ano pa tayo, focus pa tayo sa mga page nila.
Anong magiging pangalan mo naman if ever?
Oh, secret.
<laughs>
Secret, no? Anong ipapalo sa'yo? Papalo?
Ay, follow nyo po Impact the Vlog para mapanood ninyo ang aming mga kalokohan, katatawanan na magbibigay rin ng mga aral sa maraming mga Pilipino sa buong bansa. Ayan.
Yes.
Salamat.
By the way, pinapaalam po namin sa inyo na bukas na po ang aming Diwata Unli Breakfast All You Can. Ito po ay nagkakahalaga ng 169. Meron na po kayong 12 dishes na pwede niyong pagpilian. Sa araw naman po ng linggo, meron pa rin tayong Unli Breakfast na sa halagang 189.
89, ayan.
May 12 dishes pa rin po tayong pagpipilian. Kung kayo po may mga anak at pamangking na 5 taon pababa, ito po ay libre na kakain dito sa aming Unli
wow.
Ayan, at yan po ay ano, sige.
Breakfast. Pero may policy lamang po tayo na no take out, no leftover, and no sharing.
Hmm.
Oo, ayan, marami ho kayong pagpipilian mula 7 a.m. hanggang 10 a.m. ng Umaga. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kumain na ba kayo? Kumain na kayo!
Kumain na kayo!
Now na!
Now na!
Ayan. Salamat sa mo and Bintag. Ayan.
Yes!
Thank you, thank you. Ah, ito na yung sinasabi ni Fiona, Team Pactaw, nakaayos na guys. At syempre meron na rin kumain na yun, oh. Yan, dito. Kasulat naman dito, oh, ayan, oh. Diwata Unli Breakfast, all you can policy. No take out, no leftover, at no sharing. Ayun, oh. Libre na pala yung ano, 5 years old and below. So yan, titignan natin guys yung pwede nyong ma-avail, no, at makain dito sa Unli, dito sa Diwata Pares Overload. Tingnan natin kung ano mga menu na nandito. Ayan sila Sir Ma'am, kumakain ngayon. So makita natin dito. Oh, wow, may lugaw. Ayan, tokwat baboy. May mga tuyo. Oh, pang-breakfast nga, no guys, no. At syempre, champurado. Ayan. So may mga sausawan yan. Ayan, oh. Ayan, nakaayos, oh. Tapos ito, ito pa. Pakita pa natin. Ayan, oh. Ano pala to, pares? Ito yung kanyang sabaw, oh. Kasama siya sa Unli. So kaya napakasulit talaga, no. Chicharong bulaklak tsaka ano, lechong kawali, no. Ito. Oh, may mga talong, napakasarap niyan. Breakfast. Nako, may hotdog, may itlog. Ayan, oh. Ang maganda rito, naka-shape sa mga ano, nakatakip talaga. Ayun, ito may embutido pa. So ubos na yung nandun, hindi natin nakita kung ano yun. Madami rin kasi kumain kanina, no, ng breakfast dito. Tapos dito, ayan, no, pansit. Tapos ito yung mga rice. May fried rice. Ayan, may plain rice. Ayan. O, dyan nyo po makikita. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat. At syempre, sa napakagandang ginawa nung dito sa Diwata Pares Overload kasama ng ICT, no. Ayan, maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.